Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon mga kapatid, ay dadako tayo ngayon sa mga uri ng mga pag-aayuno. May mga uri ang mga pag-aayuno, anwa as-siyam. May mga uri ang pag-aayuno, may ayuno na obligado, may ayuno na nag, naging obligado may, may, dahil may kadahilanan, at may ayuno na ito ay ipinagbabawal na ayuno, pag, uh, ipinagbabawal na mag-ayuno, at may pag-aayuno na ito ay voluntaryo o sunna na pag-aayuno. Ang mga sunna, ang mga obligado na ayuno, ang mga obligado na ayuno ay katulad ng buwan ng Ramadan. Ang pag-ayuno sa buwan ng Ramadan, ito ay obligado. Pangalawang ayuno ay siyamu ayamil o siyamu qada ayam al-iftar fi Ramadan. Ibig sabihin, ang pag-ayuno bilang kabayaran sa mga taong na may utang, nasira ang kanilang fasting nung sila ay nag-aayuno sa buwan ng Ramadan, ay kinakailangan nilang mag-ayuno pagkatapos ng buwan ng Ramadan, at ang ayuno po na yun ay obligado dahil yun po ay pagbabayad ng utang. At pangatlo na obligado na pag-ayuno, yung mga ayuno na kabayaran sa taong uh, nag-hajj at wala siyang nahanap na kakatayin. Wala siyang nahanap na kakatayin sa buwan ng kanyang pag-hajj, katulad ng tamattu at ng kiran. Kapag wala silang nahanap na kakatayin, ay sila ay mag-aayuno ng tatlong araw sa Hajj, sa, sa time na sila ay nag-hajj doon sa Makkah, at pitong araw kapag sila ay nakauwi na sa kanilang, sa kanilang lugar. At uh, obligado rin na pag-aayuno yung may mga kabayaran. Halimbawa, mayroon silang violation mula sa pagsuot nila ng ihram, tapos nakapag-perfume o nakapagputol siya ng kuko o nakatanggal siya ng buhok sa kanyang ulo, ay obligado rin po siyang mag-ayuno ng uh, tatlong araw sa taong uh, may violation sa kanyang pag- pagsuot ng ihram. At uh, obligado rin po na mag-ayuno sa taong uh, halimbawa yung uh, nakapatay. Halimbawa yung nakapatay ay kinakailangan niyang uh, mag-ayuno kung halimbawa kinaka- uh, kailangan niya magpalaya ng alipin, o kaya ay uh, magbayad ng blood money, o kaya ay mag-aayuno siya ng dalawang buwan na straight. Mag-ayo, obligadong ayuno rin po yun. At halimbawa, obligado rin po na ayuno yung ikaw ay nanumpa, tapos uh, ito ay hindi mo kayang tuparin, hindi mo kayang tuparin, ay kinakailangan mong uh, bayaran yung tinatawag na kafaratul yamin. Ibig sabihin, mag-aayuno ka ng uh, tatlong araw na straight, tatlong araw na straight. Kabilang po yun sa Mga obligadong ayuno. At ang ayuno na yung nadar, panata. Halimbawa, sabi mo, pag pumasa ako sa exam, kapag natanggap ako sa trabaho, ay mag-ayuno ako ng isang araw o dalawang araw o tatlong araw. Yun po ay obligadong uh, bayaran natin na uh, pag-aayuno. Isa pa sa mga obligadong ayuno na kailangan nating bayaran ay ang pag-ayuno. Halimbawa, ng, ng, yung uh, kafaratul zihar, hindi mo kayang gampanan. Halimbawa, sinabi mo sa asawa mo na ikaw ay parang nanay ko, parang likod ka ng nanay ko, so hindi naman pwede yun. So para maging halal sa iyo misis mo, so kabilang doon sa kabayaran ay mag-ayuno ka ng two months na straight. Magpalaya ka ng alipin o mag-ayuno ka ng two months na straight. Mayroon namang ayuno na mga sunna. Yung katulad ng pag-ayuno ng alternate, mag-ayuno ngayon, bukas kain, ayuno, bukas kain. O pag-ayuno sa buwan ng Muharram, yung uh, Yawm Ashura, pag-ayuno ng Yawm Ashura. O pag-ayuno ng anim na araw pagkatapos ng buwan ng Ramadan sa buwan ng Shawwal, anim na araw at katumbas nun ay para kang nag-ayuno ng isang taon. Pag-ayuno sa araw ng Arafah, pag-ayuno sa araw ng Arafah at pag-ayuno sa Ayamul Bid sa uh, thirteen, fourteen, fifteen ng bawat buwan ng ating Arabic uh, calendar. O pag-ayuno sa Monday at saka ng uh, Thursday, pag-ayuno sa Uh, Monday at saka Thursday dahil sa araw na ito itinataas ang ating mga gawain, inire-report ito sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. O ang pag-ayuno sa, sa buwan ng Sha'ban bilang paghahanda sa pagpasok ng buwan ng uh, Ramadan. Meron namang mga bawal na pag-ayuno, katulad ng pag-ayuno sa araw ng Tashrik, halimbawa pang eleven, twelve, thirteen ng panahon ng Hajj, o kaya pag-ayuno na wala ng uh, limitasyon, araw-araw ka na nag-ayuno, so bawal po ang pag-ayuno na yun. At yung pag-ayuno ng babae na siya ay nasa kalagayan ng regla o kaya siya ay bagong panganak, bawal po sa kanila na uh, mag-ayuno. At ang pag-ayuno sa uh, may duda na araw na bukas na pala ang Ramadan tapos nag-ayuno ka ngayon, may mayroong pagdududa, so bawal pong mag-ayuno sa mga araw na yon. So yun po yung mga uri ng ayuno, mga kapatid, na kinakailangan nating malaman. May, mayroong obligado, mayroong sunna at mayroong bawal na pag-aayuno. So wasallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.